Ng cyber libel case. Dahil marami pong nagtatanong kung ano po reaksyon ko since lumabas itong issue ito. Ako'y nanahimik, wala naman akong sinasagot. Sa mga taong nagtatanong, sa aking mga kaibigan, pamilya, a lot of people have been asking me, "Ano reaction mo?" Eh, eto na po yun. Ito na po yung reaction ko. Sabi ko nga, eh, ito yung walang personalan ito. I just trust in our justice system. Ako'y laban sa mga irresponsableng tao, lalo na pagdating sa social media.
Bossing, nagulat ka, January 1, New Year, sinira ang pagpasok ng taon mo?
Hindi naman. Parang expected ko na eh, dahil matagal na naman ito. Last year pa pinopromote.
Ah, may narinig ka ng ano, Bossing, hint na parang gagawa ng ganong klaseng pelikula?
Narinig ko. Nabalita ko.
Bossing, just to clarify, this is about the teaser nung nabanggit ba yung pangalan mo?
Alam mo, lahat ng tanong ninyo, masasagot niya ng aking lawyer na si Atty. De La Cruz.
Attorney Buko. Pasok, attorney.